Mga guys, welcome to my YouTube channel. Dito po tayo sa ano, sa may kalabaw nga nagtuna-tuna. Ayan ang pa, ayan. Uh, inom siya ng tubig. Ayan. Ay, yung ano, <laughs> nakakatakot rin ano, kasi matapang na kalabaw. Gikan gikan siya nagtuna guys sa ano, tunaan. Ano. Mm. Ah, ayan, nagtuna na siya. Ah, mm. Mm. Mm, ayan. Mm. Mm. Diba? Ang saya ng nagtuna, oh. Diyan sila masaya sa pag ano na, ma, ano yung katawan nila ba, ma, mabasa sa putik. Mm. Naglalaro siya sa ano, naglalaro siya sa putik, <laughs> sa tunaan niya guys. Ah, ayan. Dito naman tayo guys sa mga ano, uh, maraming mga ano ito. May mga iba't ibang kanding. Iba't ibang klaseng kulay ng kanding. Kambing pala. Ayan. Ito, may-ari ditong lupa guys. Meron yung may-ari nito. Ayan. Doon din, oh. May mga daming kambing pa rito. Hmm, ito pala yung ano nila. Yung tugwa, yung mga, ayan, oh, meron ding langgam doon na ano. Yung itik-itik na langgam. Lumilipad din sila guys niyan. Yung langgam na yan. Punta natin guys. Hindi kaya matakot to sa akin. <laughs> Nagbibideo ako. Ayan, oh. Mga taas ng lipad niyan guys eh. Yung mga ano na yan, oh. Ayan, oh. Ayan doon sila. Punta natin guys. Dumadayo lang yan sila guys eh. Ah, ayan. Yun, taas nila oh. Ayan sila oh, kasama niya oh.
Ayan, umuwi na sila sa ano nila. Kung saan pupunta yun. Oh, palipad-lipad na yun sila guys, oh. Andun sila sa ano ma, sa nyugan. Ayan. Lipad na. <laughs> Doon sila dumadayo eh. Ayan guys, oh, sa taas. Ah. Ah, ayan oh. Ah. Ang taas ng lipad nila guys. Ayan oh. Oh. Ayan. Paano ano lang sila eh. Padala dito sa baba. Puro ano yan, yung ano kasi yan, yung ibon ng kalikasan ba. Yun lang siya sa puno, ano, sa may nyug. Yan oh. Sa may niyog sila dumapo. Ayan pa sila, ang dami nila oh. Walang may-ari niya, walang may-ari niyan guys na ano, tao. Dumadayo sila dito. Yan. Thank you for watching guys.